Ipapablock mo yung member mo na lumingap ng iyong pamilya ng mahabang panahon, tapos eh wala namang sahod. Kaya tingnan po ninyo, yung party list na inaano nila, hindi naman nalo-nalo. Hindi sila magkaroon ng isang upuan sa Kongreso. Bakit? Dahil hindi pinapayagan ng Diyos. Eh ganyan naman po talaga yung ano na yan. Lahat ng immoralidaran. Lahat ng kaimoralidaran, basta po ang loyalty mo kay Bonjing, eh okay lang sa kanila. Kahit na marami kang ginagawang kababuyan. Eh di tanungin ninyo yung mga ano, mga national choir na nakasama ko, kung hindi totoo yung ginagawa nilang sila-sila naglolilog, nag-aanuhan, nagpapandalihan. Naku, wag niyo kong anuhin dahil alam ko yung ginagawa ninyo. Later, noon tinatanong nga ako ng mga kasama namin, bading ba si ano? Sabi ko, nirerespeto ko kasi yung mga tao, sabi kong ganyan. So, kung bading siya, tanungin niyo kung siya yung bading. Wag niyo akong tatanungin kasi unang-una, I cannot answer on behalf of anyone. Nasa National Choir pa lang po kami noon. So, meron ng question sa gender orientation ng mga taong mga nakasama ko. So ako mismo hindi naman ako naninira eh. Kahit babaklayan, eh wala namang ano, sabi nga ng Biblia sa aklat ni San Pedro, ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. Kay baklayan, kay tomboy yan, basta sumampalataya, nagbagong buhay, eh may pag-asa yan sa Diyos. Kaya itong mga ano na to na nagmamalinis, anong ano mo ngayon? Nandito ka na, punta ka na. Ano, ako na lang mag-isa dito. Hindi nyo maitatanggi yun. At hindi nyo maitatanggi yung mga ano, hindi. Kayo-kayo alam nyo naman sa sarili nyo yan. At Tinitiyak ko sa inyo sa araw ng paghukom, kahiya-hiya kayo. Itong Rhea sa Sondoncillo na to, na mapagmalinis. Biro mo, naghahanap daw ako ng damay sa kalagim-lagim na sasapitin ko. I doubt, dahil napatunayan ko sa karanasan ko na yang samahan, yang ano mo, yang loyalty mo kay Daniel Razon na yan, sa demonyo. Tandaan nyo yan, sa demonyo yan. 8:44 pa lang talo ka na, Daniel Razon. Magbasa pa tayo ng ibang talata, Mateo 6:1 hanggang 2. Yang MCGI Cares na ginagawa mo na yan, pampront mo lang. Na isinasangkalan mo yung mga kapatid, ipinopront mo yung mga kapatid. Hindi ka ba kahiya-hiya nun, Daniel Razon? Kaya pinagtatawanan ka na lang sa industriya na pinanggalingan mo. Pinagtatawanan ka na lang. Dahil napakabobo mo. Bobo ka, Daniel Razon. Biruin mo. <clears throat> Kaya galit na galit ka eh. Biruin mo, itong walang, ano, itong hindi nakatapos ng college na ito, ang magpapatumba lang sa'yo. Kung papaanong pinatumba ni David na batang David, si Goliath na higante sa pamamagitan ng isang bato. Pero nung ihagis niya yung bato na yon, inihagis niyang may buong pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos ni Abraham, napatumba niya si Goliath. Ganon din, Daniel Razon, ang sinasabi ko sa iyo. Itong inahamak-hamak mo na to, ito ang magpapatumba sa'yo. Tandaan mo. Tumba ka na, talo ka na. Katunayan, talo ka na. Eh, biro mo, sabi mo, di ba sa ano mo, yung mga nagsasalita ng mga ano na yan, eh, mga ano naman yan eh. Mga duwag naman yan eh. Hindi maipakita yung mukha nila. Ibang pangalan ang ginagamit nila.